Ayan guys, meet my ano, <laughs> alugbati. Ayan. Yan na po yung pinagtaniman natin guys. Biniyak po yan na gulong ng sasakyan. Tapos ayan. Ganyan lang po yan. Ayan, para siya umakyat, ang ginawa po natin ay nagtali po tayo ng straw pataas. Ayan. Straw lang po yan. Ngayon, dahil nakaakyat na siya doon, ayan, makikita nyo po yung kanyang mga branches o kanyang mga sanga. Ayan. Ganyan siya karami guys. Hindi ko pa siya pinipitasan kahit minsan. Mula ng kanya, nang siya itinanim. Kasi gusto ko po lumago muna siya guys. Ayan. Ayan. Saka makaakyat muna silang lahat doon sa taas bago ko siya pitasan para pag yung mamimitas na tayo ay syempre mas marami yung mapipitas natin pag ganyan ka uh, rami yung sanga niya. Kasi once na pinitasan natin yan, habang pinipitasan yan, lalo siyang dadami kasi lalo siyang magsasanga-sanga. Kaya ayoko siyang pitasan habang maliit pa kasi magtatampo. Syempre pag nagtampo siya, maaga siyang, alam mo na, mamamaalam. Syempre gusto natin ang ating pananim ay tumagal para marami tayong mapakinabangan. Ayan, sa ngayon, kailangan lang yan makaakyat lahat doon bago natin siya pitasan. Yan. Yan ang sinasabing kapag ikaw ay uh, may tinanim, merong nga anihin. So, ang, ang ka-partner po niyan ay sipag at tiyaga. Kasi kung hindi po natin sisipagan na magtali dyan ng straw, ayan, at magdilig niyan araw-araw, hindi po tayo magkakaroon ng ganyang katabang pananim. Pera usog po and pera buyag. Ayan. Ganyan lang po yan. Ayan, maiksi pa kasi, kaya hindi ko pa siya pinapaakyat. Kasi pag pinilit po yan siyang pa, ipulupot sa, ano, sa straw, napuputol po yan. Kaya kailangan natin siyang pataasin muna. Ayan. Thank you for watching guys. Bye-bye.